Okay guys, magandang hapon po sa ating lahat. Uh, for today's video guys, pakita ko sa inyo itong kahoy na uh, talisay. Kung ano ang mga benepisyo nito. Okay guys, uh, panoorin nyo.
Ito na guys, ang kahoy na talisay guys sa Australia at sa Madagascar guys at dito sa Pilipinas guys. Ang talisay ay tinatawag ito na country almond, Indian almond, tropical almond, Malabar, Malabar almond at saka sea almond. Sapagkat ito ay tumutubo sa mga dalampasigan guys. At ang common name naman nito ay tinatawag na Terminalia catappa. Terminalia catappa combraceae, ah, ang common uh, scientific name. At tumataas din ito ng thirty-five meters guys. At may mga palapag na mga sanga. Mayroon ding mga bunga na pwedeng kainin at na parang pilinat. At pwede rin itong gawing lana para magamit natin sa pagluto. At ang katawan naman nito guys ay pwede rin gamitin pang gawing mga bangka. At ang mga dahon naman nito guys ay mayaman ito sa tinatawag na flavonoids katulad ng perperol at saka guarcetin. At madalas itong gamitin na bilang herbal medicine. At sa mga sa bansang Taiwan ito guys ay pinupulot ang mga hulog na dahon para panglunos sa may mga sakit o karamdaman o sakit sa atay. Okay. Pinako, pinapakuluan guys at ginawang tsaa para panglunas ng diarrhea o dysenteria. At ito'y pinainom guys para makaiwas sa kanser. At mayaman din ito ang, ang punong ito guys sa antioxidant. Kaya naman mahusay ito sa pagpalakas ng ating katawan o immune system. Huwag mo itong baliwala, baliwalain ang puno ng talisay. Dahil hindi lamang ito karaniwang ornamentals, kundi pwede ring panglunas sa mga may karamdaman. Sa inyo guys, sa inyong probinsya, mayroon pa bang puno na ganito? Puno ng talisay? Kaya ako guys, subok ko na to ang puno to. At kadalasan itong ginagamit ko pang tea sa umaga. Pwede rin sa gabi. Uh, magkuha, kumo, magkuha ka na lang ng ilang dahon, siguro mga pit, pitong dahon. At i-ano, i-ano mo sa ano, pakuluan mo ng ano, mga fifty minutes.
Para magkulay brown na siya. Ito, subok na subok na ito. Proven and tested ko na to. Itong dahon ng talisay kasi sa experience ko, uh, ito pang paano to, pang palabas ng mga toxic ng ating katiwa, katawan. O katulad ng ano, yung mga kinakain natin, yung mga pang, pangpalasa, pangpasarap, yung yung mga pabitsin, yung bitsin at iba pa, yung mga toxic sa ating katawan, yung mga asin, mga mga kinakain natin ng mga junk foods, yung mga gulay natin, may mga chemicals. Yan, hindi tayo maka ano niyan, hindi tayo makaiwas sa mga chemicals sa mga gulay, mga prutas, mga, may mga chemicals yan, ginagamitan ng mga chemicals. Kaya nandito ang kuan, nandito ang oh, ang talisay pangpalabas ng ng mga toxic sa ating katawa, katawan. Yan, yan lang kasimple. Ito, subukan na to, subukan na to. Subukan nyo guys, isang ano lang, uh, limang dahon lang o pitong dahon. Pakuluan mo ng fifteen minutes. Pag mag-brown na, pwede na. Inumin niya ang, ang color brown na parang tsaa. Kasi ang atay nyo ay yung mag ano, mag ano ng mga kinakain natin, diyan, diyan papunta. Oh, tapos pag ano, ilang linggo yung ilang linggo yung umiinom nito ay parang ano, magpuputi yung yung tiil nyo kasi nandiyan ang mga uh, mga toxic sa ating katawan niya diyan bumaba. O, subukan nyo guys, walang makuha kung subukan nyo. May benepisyo ito. Okay guys, thanks for watching guys. Hopefully nga may makuha kayong aral nito guys. Salamat sa pagtan sa pagtanaw. Bye bye, tutot.